Kaya mga lods, oh, lakas ng ugong ng ano, lods, oh. Eh, saranggola, burador dito kung tawagin. Guryon, guryon pala, guryon. Oh. Ang lakas.
Lakas ng gulo.
Ang lakas ng ugong. Dinig nyo ba? Dinig nyo yung ugong?
Wala na, wala na. Pag yan sumabit.
Dinig nyo yung ugong? Ayan, oh, parang may ilisi, oh. <laughs>
Pag sumabit yan.
Ang lakas.
Paano daw pag sumabit yan?
Hindi, wala namang kahoy. Oh, ayan. Pag malakas ang hangin, hindi bababa yan. Oh, pag malakas ang hangin.
Wala naman.
Oh. <laughs> Nawala. Nawala na, nawala. Nawala, nawala. Ayun, ayun.
Dito ba yung namatay yung maliit? Nasaan yung maliit?
Andyan. Ang lakas ng ano, ang lakas ng ugong, ng sumba.
Mga maliit?
Sumba tawag yan.
Wala na yung mga maliliit
Andyan.
na aso?
Oo. Sumba tawag niya mga lods.